Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Meggie Ochoa ng Jiu-Jitsu nakuha ang ikalawang ginto ng Pilipinas sa Asian Games, samantalang nagdagdag naman ng pilak sa boxing. Gilas Pilipinas Men lalaban para sa ginto sa Men's Basketball Finals kontra sa Jordan Men's Basketball Team. Ang balitang iyan ay ihahatid sa inyo ni Aaron Bayato ng R P two Sports.
Kahit pa tinatrangkaso nanaig si Jiu-Jitsu World Champion Meggie Ochoa kontra sa kanyang karibal na si Abdullah Balkis ng United Arab Emirates via advantage upang manalo ng gintong medalya sa Women's Jiu-Jitsu forty-eight kilograms Newaza. Ang ipinamalas na laban ni Meggie ay nagresulta sa unang ginto ng Pilipinas sa sport na Jiu-Jitsu at ikalawang gold sa twenty twenty-two Asian Games for Team Philippines. Silver medal naman ang nakuha ni Eumir Felix Marcial ng boxing matapos mabigong pataubin ang Chinese boxer na si Tang Latihan Toheta Erbieke by unanimous decision sa men's light heavyweight bout. Samantala, mamayang alas otso po ng gabi, gunning for gold ang Gilas Pilipinas Men kontra Jordan sa finals ng men's basketball competition. Bagamat assured silver na ang Pilipinas sa basketball, tangka ng Gilas na makuha ay kalimang ginto sa kasaysayan ng Asian Games basketball at una mula pa noong nineteen sixty-two sa Jakarta. Mula sa R P two Sports para sa Radyo Pilipinas, Aaron Bayato, nineteenth Asian Games.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Pasok na rin sa twenty twenty-four Paris Olympics si Pinay Gymnastics Aleah Finnegan. Ito ay matapos ang matagumpay na o ang tagumpay ng twenty anyos na si Finnegan sa twenty twenty-three Artistic Gymnastics World Championships na ginanap sa Belgium. Nakapwesto ito ng pang-tatlumput dalawa sa Women's All-Around event na mayroong kabuang fifty-one point three six six points na sapat na para makapasok sa isa sa labing apat na Olympic slots. Itintu- o itinuturing ni Finnegan na isang katuparan ng kanyang pangarap ang nasabing pagkakapasok sa Olympics. Matapos ang pagsabak nito sa Estados Unidos ay naglaro siya sa Pilipinas noong twenty twenty-one SEA Games sa Vietnam, kung saan nakakuha siya ng dalawang gintong medalya sa team at vault events at silver medal naman sa all-around at balance beam. Siya na ang pang-apat na Pinoy na nakapasok sa Olympics na kinabibilangan ni na pole vaulter E J Obiena, gymnast Carlos Yulo at boxer Eumir Marcial.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Madaragdagan ang puwersa ng P L D T Home Fiber sa pagpasok ni Filipino-Canadian Savannah Davison sa Premier Volleyball League o P V L na papalo sa Oktubre labing apat. Masaya si Davison na masisilayan ito sa aksyon sa profe- Professional League ng Pilipinas sa kauna-unahang pagkakataon. Formal nang inihayag ng high-speed hitters ang pagkuha nito sa serbisyo ng five foot nine outside hitter upang magdagdag puwersa sa frontline ng tropa. Naglaro si Davison sa Division one ng United States N C double A kung saan naging bahagi ito ng University of Oklahoma at New Mexico State University. Makakasama ni Davison si, o, sa P L D T sina Rhea Dimaculangan, Mika Reyes, Kath Arado, Del Palomata at Mean Mendrez.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan para sa Radyo Pilipinas World Service. Ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.